Hello guys! Bitin ba ang budget nyo pero gusto nyo kumain ng lomi? Ito na ang solusyon. Bili lang kayo ng konting gulay, tipak-tipak, and then lagyan nyo ng konting chicharon, oyster sauce, kikiam, squid balls, konting atay balunan, chorizo, bawang sibuyas. Lagyan nyo lang ng chicken cubes. Ang sarap-sarap na niyan, mga lods. Ayan, o, kita nyo naman. Ayan po yung aming lunch at lulutuin ko na po yan. Ayan, o, diba? Pakulong-kulo na, oh, grabe. Sarap na, lods. Konti na lang, oh. Gusto ko kulong, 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 kulo ang aking sabaw. Ayan, oh, diba? Ayan na po, squid balls. Oh, dahil mura ang gulay. Yan, tambak ang ating gulay. O, diba? At syempre, may celery po siya, pampatanggal ng kolesterol. O, diba? Luto na, malapot na. Kainan na. Syempre, binukod ko yung maraming sahog kasi sumobra dami. Umaapaw na po sa kaserola, kaya ayan. O, diba? Sarap na, mga lods, oh. Hindi nyo naman kailangan lagyan niya ng maraming baboy or ng maraming manok. Konting sahog lang, importante malasa at may gulay.